So ayun mga friend, pinasukan tayo Starbucks, eh, Starbucks <laughs> S M Sucat. Ah, kakabalik ko pa lang ng Jollibee Olivares. Natak na naman. So deliver nito sa Airport City Mall. Tara, samahan nyo ako mag-pick up sa Starbucks.
Mag-shoutout muna tayo. Erickson Bara, classmate ko nung college. Kabagis Lawin, shoutout po sa iyo boss, R S. At syempre, John Vic Estrada, Jonathan. Yon, yes mga idol, maraming salamat.
Bola na. Starbucks. Hanggang ngayon, ina, <laughs> ina, testing ko pa rin kung ano yung the best setting para sa ating ano, uh, video. Uh, ngayon, naka ten eighty sixty p lang to. So, nandito na tayo. Pick upin muna natin yung order ng C S. Parang pogo ata yun. So, let's go na! Mamaya natin i-on yung ano, sa camera. Oh, deliver pala natin ngayon Starbucks. So, ingatan lang natin. Kasi mahal yung kape. <laughs> Tayo kasi pang three in one lang tayo.
Ito yung dating Virra Mall. Nawala na siya ngayon. So, saglit lang naman to ang ating delivery fee, sixty-six pesos from S M Sucat doon sa dating Airport City Mall. Uh, not bad. So, maraming, maraming salamat pala sa mga nanonood ng ating videos and future uploads. Uh, yun. Malaking bagay yon, yung mga views nyo. May nakanote naman dito si C S na iwanan na lang sa ano, sa security guard. Paiwan na lang sa guard. Ayan, ino na natin yung ating camera, yung ating Insta three sixty. Dami na tao. Malapit na tayo sa ating D D B. Ayan na, nandito na tayo, tabi ng Phoenix. Nandito yan. Delivery area. Sir, iwan na lang daw po. Kay Anrecto. Anrecto.
Ambrel?
Hindi, An. Anrecto.
Ay, Ma'am Recto, ha?
Ah.
Ay, Recto.
Starbucks. Eh, okay na yan, sir? Ah, salamat po. So yun mga prad, na-deliver na natin ang ating uh, delivery food. Ha? <laughs> Ewan ko. Basta na-deliver ko na. So ayun, maraming maraming salamat. Have a great day.